Hello guys! Di ako karon sa among kanipaan. Manguha ko og daghang nipa. Mao kini akong hobby karong adlaw, mga guys. Manguha ko og daghang nipa kay akong asibiton. Ug kinsa man ugaling diha ninyo, guys, nga mo-order og nipa, maka-over. Order na. Di ba? Ug kinsa kahang mga bay dihang buslot, order na naho. Kay di ako andam mo pawd ninyo, mga guys. Ug maka over. Mao kini karon, guys, ang tahas sa akong kinabuhi. Magpawd kog nipa. Ako si Probinsyanong Manginhasay Vlog. Usa ako ka anak sa pobre. Nga kanhi akong amahan si Susimo Balispin. Usa siya kalumad nga bulanon. Nga lihiro siya mo pawd og nipa. Mao nga guys, maka-over niliwat dito sa akong papa. Lihiro ko mupawd og nipa. Ug gwapong tao. Mao kini akong trabaho, mga guys. Kining nipa, guys, akong asibiton. Kaya pa ka mga otsa ko sa akong kunot, mga guys. Kay grabe katula akong kunot, mga guys. Di ko nagbasol, mga guys. <laughs> Di ko nag mga basol, mga guys. Ang kato akong kunot, guys. Hasta kong itlog, guys. Kato kato, guys. Kato kong itlog, guys. Daghanag kuan, guys. Namaak, guys.
Oh, dili ko mo surrender si Probinsyanong Manginhasay. Bisan unsa ang hamon sa akong kinabuhi, mulaban gyapon ko. Mga guys, mga ka-over. Ug karon di ako karon sa lugar sa Kamiting, San Isidro, Bandang, Bohol. Mao kini ang akong kaagi, mga guys. Usa ra ako ka mamawray og nipa. Oh, mga guys. Kini nga akong trabaho karon akong ipahinungod ninyo, akong mga followers. Samtang ang oras nga nagdagan, kamo laman gihapon ang akong gihanduraw, mga ka-over, mga guys. May giingon, guys, kung dili man gani mo anad sa trabaho nga ingini, ayaw na lang mo paluma. Kay dili kamo kamao. Kung magpaod kamo, kinahanglan ayohon gyud ninyo og paod. Dili gyud kamo makamao og sibit. Maghimo niining trabaho akon dili mo hanas niini. Basta paghimo lang og sibit, mga tugi sa sibit, wala na, failure na imong trabaho, dili na gyud ka kamao. Dili na gyud nimo mahimo. Kay wala kay itay sa nipa. Pero si Probinsyanong Manginhasay, arang lihiro mo paod. <laughs> Kakita na mo ni Probinsyanong Manginhasay. Ang dagway lang ulam na. <laughs> <laughs> Bitaw, guys, kanang pagkatawa, guys, pinugos ni, guys. Pero makatawa ba pag ko, guys, bisag pinugos ang katawa, guys. Kaya ingon sila, guys, supladahon daw kog naong, guys, ingon sila. Kinagbo daw kog tao, magbugkot daw ko kong dagway da, guys. So karon, guys, nakita na ninyo, mga ka-over, ang kagwapuhan ni Probinsyanong Manginhasay. Ug shout out sa inyong tanan, akong mga followers sa akong YouTube channel, ang ni-subscribe sa ako ah. Bisan katong wa mo subscribe, shout out ninyong tanan. Hinatwat na nga i-subscribe ko ninyo. Ug di ah, at bangko din sa moto ni Ignacio Alaala Alaala Buang. Ug karon, mga guys, pag humana ko arin sining mga dahos nipa, moadto na po ko sa laing trabaho, mangahoy na po ko dito, mga guys. Kahoy na pod, mga guys, akong birahan karon. Mga di ako karon, mga guys, di ako ko sa ilam sa kanipaan. Silong-silong ko kay grabe gayong inita, mga guys. Dili gyud mabangbang ang kainiton sa adlaw, mga guys. Mao nga, guys, ang ako mo tago-tago lang ko dari sa akong mga kilid-kilid sa kanipaan. Busa kamong mga guys, kung di ninyo kayang sundugon akong trabaho, ayaw gyud mo panundog sa akong trabaho kay mapilyor unya inyong trabaho, dili kamo makakuwarta. Hello guys, mga ka-over. Ug shout out sa akong idol sa Masbate nga si Super DM. Natwanta, imo po kong i-subscribe, idol. Ug uban pang mga vlog.
Subscribe pud mo nako. Follow ko ninyo, no. No, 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 no. Hi nako, ay nako, hi no, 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 no. Bitaw mga guys. Ang karong oras sa mga guys. Arang untuhan na gyud, mga guys. Tingkaon na gyud ron, tingkaon na gyud ron, mga guys. Pero unsa taman nga di pa man ko dari sa ilalom sa kanipaan. Kuan pa man ko dari nipa. Ah, mga guys, bisag unsa man gyud akong kanon, mga guys. Ayaw lang ng tai, mga guys, kay hugaw na, mga guys. <laughs> Ano mga prutas. Mura gyud kog kabog, mga guys, bisag unsa akong kanon. Kaya ra nako mga balinghoy, mga saging. Inikain, mga guys, ug unsay akong nakita na sa makaon lang kanon na gyud nako. Itong kutasan. Labis kutasan ko, mga guys. Hello. Good morning, everybody. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Ug atensyon diha sa may mga kandilaan diha sa Delmar. Labi na sa kandilaan nila sa ni Sinaida Simbahon. Naa daw kaon diha karon. Dapat ta makakaon ang tanan sa motambong. Aha, aha, aha. Pang, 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 aha. Pang, pang. Naninda ko og kamatis. Aha.
Tulis business, tulis business. Aha. Naninda ko og kamatis. Aha. Di-deliver ko pagka Bernes. Aha. Hala, hala, hala. May nakita akong panty nga pula. Unsay nahitabo ang panty nga nabaho? Please subscribe my YouTube channel, ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Walay gwapo.